PBBM nangakong papaunlarin ang mga kalapit probinsya upang masolusyonan ang traffic sa Metro Manila. Upang matuldukan na ang malalang traffic sa Metro Manila, nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na papaunlarin ang mga kalapit na probinsya. Para kay Pangulong Marcos, long-term solution ito upang maresolba na ang isyu sa traffic. Paano nga ba ito makakatulong sa traffic sa Metro Manila? Alamin natin.
Ilang administrasyon na ang lumipas, sari-saring solusyon ang sinubukan, infrastruktura na ipatayo, merong matagumpay pero hindi naman masyado. Bagamat nakasanayan o nakakalakhan lanang, hindi tayo dapat tumigil sa paghahanap ng mga solusyon.
Kasabay sa pagtuloy ng paggawa ng mga infrastruktura katulad ng mga tulay, flyover, skyway, subway at train system, patuloy naman ang pagdami ng populasyon at mga sasakyan. Dahil congested na nga ang Metro Manila, nakikitang solusyon ni Pangulong Marcos ang development ng mga kalapit na probinsya at syudad.
Yan ang mga nakikita natin ngayong mga development. Bulacan, Pampanga sa North at Cavite and Laguna sa South. Kaya pati ang mga kalye at tulay na papunta sa mga lugar na yon ay patuloy natin pinapaganda pa. Pati na rin ang airport. Ang pagkalat at pagparami ng mga oportunidad sa labas ng Metro Manila ay tiyak namang makakatulong sa lagay ng trapiko.
Pagbibigay diin ng Pangulo, kailangan ng oras ang development projects sa labas ng Metro Manila. Posible man ito makadagdag pa sa congestion, ngunit mararamdaman din ng mga motorista at commuter ang mga maluwag na trapiko kapag natapos na ang mga naturang proyekto.
Malalaking proyekto ito mga ito. Kaya naman, dapat natin isipin na hindi bukas na natin mararamdaman ito. Dahil malaki talaga yung scale at kung minsan pa nga, nakakaabala pa doon sa mga traffic ngayon. Kaya pagtiyagaan nyo lang. Pero pagka nabuo na yan, asahan ninyo, gaganda ang sitwasyon natin.
Sa kabila ng mga plano at proyekto ng administrasyon upang mas gumanda ang sitwasyon ng traffic sa Metro Manila, kailangan pa rin ang kooperasyon ng bawat bagong Pilipino. Kaya panghihimok ni Pangulong Marcos, maging disiplinado at makibahagi sa paglutas sa suliraning ito.
Dapat susunod tayo sa traffic rules para tayong mauubusan lagi ng kalye. May bago mang kalye, kung luma pa rin ang ugali pa rin natin, wala rin. Ang pagbibigayan sa daan ay kailangan pa natin ipaalala sa bawat isa sa ating mga sarili. Ang bagong Pilipino ay disiplinado sa kalye, sumusunod sa batas trapiko, nagbibigay sa kapwa at higit sa lahat, hindi naghahari-harian sa daan.
Ikaw, sang-ayon ka rin ba na malaki ang maitutulong ng pagpapaunlad sa mga kalapit na probinsya upang lumuwag ang traffic sa Metro Manila?
DWIZ Research Report. Report.